May humihingi ng tulong mga idol. Wala na yan, walang gas? Wala kang gas?
Wala, wala.
Sige, tulak natin. Doon ka, doon ka.
Saan ka? Dito?
Ah, dito.
Wala kang ano sa...
Wait lang ha. Ah, sige na, may nakita na ako. Saan ka ba nagtulak?
Ganda mo, sa 11, bago lang.
Ah. Sayang, ngayon lang dumating oh. <laughs> Ngayon lang dumating yung dalawa. Wala, isa pa to. <laughs> Wala din siyang gas. Taga saan ka pala, tol? Taga saan ka? Ah.
Galing ka ako kano, talon-talon.
Medyo malayo. <laughs>
Hirap kasi ano, kuya ko.
Ah.
Motor. Wala akong motor nandun sa
Ah, nag-change kayo? <laughs>
Wala na sa loob.
Ah. Hindi ka makita dito guro sa kamera? Sayang. <laughs> Ah. Pero kaway-kaway na lang, baka pwede pa. Dito, tingin ka. Kamera, kamera. Dito. <laughs>
Nagpa-vlog ka?
Yes. <laughs> Masyado. <laughs> Sige, tol. Sige, sige. Ingat ah. So yan nga mga idol. <laughs> May natulungan akong isa na namang rider. So, yun nga. Dahil sa ano kami, tawag nito? Nagkwentuhan kami habang tinutulak ko siya. <laughs> Pero naman, di naman bored. Sakit sa paa. <laughs> What the <laughs> B B B B B B basic. B B B B B basic.